Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bagong layang preso sa Cavite, nag-agaw ng baril at namaril sa police station, pulis at suspect patay. twenty-one former rebels nakatanggap ng safe conduct pass sa Butuan City. Joint Philippine-U S Salaknib Exercise twenty twenty-five magtatapos na sa Nueva Ecija.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nauwi sa shooting incident na ikinasawi ng dalawang katao ang pagpapalaya sa isang bilanggo ng Carmona Component City Police Station kahapon, Hulyo two. Ayon sa ulat ng Cavite Police Provincial Office, kinilala ang suspect na si alias Al, nakalalaya lamang sa Ihawig Prison and Penal Farm noong June twenty-eight, ngunit dinala sa police station dahil sa reklamong trespassing. Nakatakda rin sana itong palayain dahil hindi na tinuloy ng nagrereklamo ang pagsasampa ng kaso, ngunit habang nasa istasyon, bigla nitong kinuha ang service firearm ng isang pulis at walang habas na nagpaputok. Dalawang beses na tinamaan ng pulis habang ang isa pang rumespondeng pulis ay tinamaan sa kaliwang binti. Nagtamo naman ng multiple injuries ang suspect. Naisugod pa sa ospital ang mga biktima, ngunit isa sa mga pulis ang nasawi. Pumanaw din ang suspect habang nasa ospital. Nagpaabot na ng pakikiramay ang Cavite P P O at Carmona C C P S sa mga naulila ni Police Master Sergeant Joel Mendoza habang patuloy ang pag-review sa security protocols ng istasyon. Nasa kabuuang dalawamput isang former rebels na nasa kustodiya ng four oh second Infantry Brigade ng Philippine Army ang formal na nakatanggap ng Safe Conduct Pass sa isang seremonya sa Butuan City, kamakalawa. Parte ito ng peace and reintegration effort ng pamahalaan katuwang ang A F P at L G U. Ang nasabing Safe Conduct Pass turnover ay mismong pinangunahan ni National Amnesty Commission Chairperson Attorney Lea Tanadora Armamento kasama sina four oh second I B Commander Brigadier General Adolfo Espuelas Junior, Police Regional Office thirteen Director Police Brigadier General Christopher Abrahano at ibang opisyales. Ayon kay Brigadier General Espuelas Junior, patunay ito ng pangako ng gobyerno na biyayaan ng pansamantalang legal protection ng mga dating rebelde habang pinoproseso ang kanilang amnestiya. Pagdidiin pa nito ang kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang lokal na sangay ng pamahalaan sa pagtulong na makamit ang kapayapaan sa Northern Mindanao at Caraga Region. Nakatakdang magwakas sa Hulyo siyete ang Salaknib Joint Military Exercises ng Pilipinas at Estados Unidos sa seventh Infantry Division Headquarters sa Nueva Ecija.
Ayon sa Philippine Army, tampok sa closing ceremony ang mga tagumpay ng pagsasanay at kakayahang na-develop ng mga tropa. Layunin ng Salaknib na palakasin ang interoperability at regional security habang pinatatatag ang ugnayan ng dalawang bansa. Ang Salaknib na ang ibig sabihin ay shield sa Ilocano ay sumasalamin sa matagal ng samahan ng Pilipinas at U S na nagsimula pa noong World War Two. Nagsimula ang Phase two ng training noong May nineteen. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.